Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Gemini! Gemini, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading. Alamin natin ang prediction twenty twenty-five. Ano, kung ano ba ang parating sa'yo sa money, love, at sa career mo. Okay? And doon naman po sa mga bago kong subscriber at sa mga cross-watcher, especially, ano, na hindi po kayo napunta dito sa aking YouTube channel by accident. Malamang na dinala kayo ng inyong gabay para makakuha po kayo ng mensahe. At uh, naandito po ang aking YouTube channel para suportahan kayo, mahatiran kayo ng mensahe. Nang sa ganun po, maisaayos nyo ang inyong buhay, kabuhayan, relasyon nyo sa pamilya, sa kaibigan, co-worker, at sa inyong mismong karelasyon, kapartner, live-in partner, asawa, or anak. Ano? So, ang intention ko ano, uh, sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko kayo ng kamalayan at ma-heal nyo po ang inyong sarili. At Gemini, naway magkaroon ka ng self-love. Okay? Ang self-love, hindi yan selfishness, hindi yan self-desire. Kasi ang katawan mo ay templo ng Panginoon. Your body is the temple of the Holy Spirit. Okay? Kaya mahalin mo yan. At meron nga sinasabi sa Biblia, di ba, na uh, kapag sinabi ni, ni Lord na mag-move forward ka or look forward, huwag ka nang mag-look back. Ano? Baka maging pillar of salt ka pa. Kaya sa twenty twenty-five, kung meron ka mang pangit na karanasan noong twenty twenty-four, meron kang bad habits, attach ka, attach ka sa pera, attach ka sa kung ano man, sa mga bagay-bagay. Okay? So, sa sinasabi yan sa Genesis nineteen seventeen, ano? Uh, mag-look, huwag ka na mag-look forward, then move on ka na. Okay? Ah, huwag ka na mag, I'm sorry, huwag ka na mag-look back. Look forward ka na and look, uh, move on. Okay? Kaya harapin mo na ang year twenty twenty-five. So, ngayon, Gemini, pasensya na, humaba ang ating intro. Pero, alam mo Gemini, ano, maraming lumalapit sa akin na, kasi nung panahon ko, ano, uh, pag sinabi manghuhula, automatically, pagka hindi mo nagustuhan yung tao, yung sitwasyon, ano, gusto mo, masunod ang gusto mo. Ano, mangyari ang gusto mo. Kaya bumibili kayo ng mga panangga, uh, mga kung anong-anong lucky charm, medalyon, na karamihan ay mga dark. Okay? Pinapalayo nyo lang ang inyong kaluluwa sa Panginoon. Ano? Hindi nyo alam kung sino ang dark worker at ang light worker. Okay? At uh, ang soul kasi natin, meron tatlong klaseng uri yan. Ano? At sa tatlong uri yan, meron pa yung breakdown. Kaya, Alam mo, Gemini, hindi mo maiintindihan kahit sabihin, i-explain ko pa sa'yo. Basta ang masasabi ko na lang, magbasa ka ng Biblia. Okay? Gawin mo yung roadmap. Okay, Gemini? Walang mawawala sa'yo uh, kapag binasa mo ang Biblia. Okay? Instead, magkakaroon ka pa ng bagong pananaw. Magiging positive thinking ka. Yan lang ang masasabi ko. Okay? So, simulan natin sa iyong love life. Hindi ko alam kung ano ang darating sa iyong love life. Alamin natin sa ating baraha. <clears throat> Inuna ko na ang paalala sa iyo, ha, Gemini. Kung ayaw mo naman pakinggan ito, pwede mo naman i-fast forward. Nasa sa iyo ang iyong fingertips. <laughs> Pwede mo i-swipe. Okay, fast forward. Hawak mo ang mouse mo. Okay, ano ba ang love life ni Gemini sa twenty twenty-five? Spirit guide, tulungan mo ako. Mm-hmm. Lumabas na ang dalawa. Meron pa bang nag, ano? Oh, wala na. Mm-hmm. Magic Stream and Wizard of Awareness. Okay. Coming apart. Coming apart. Flying. Alam mo, dito sa coming apart na baraha mo, nakikita ko na um, una dito sa Wizard of Awareness, one, two, three. Nakikita mo ba yan, Gemini? one, two, three. So, may mga pagpipilian ka dito. Ha? Ano? Kung gusto mong maghanap ng layunin this year, twenty twenty-five, okay naman. Ano? Uh, iwasan mo nga lang ang mag-ilusyon. Okay, at kuha natin to. Home. Home. Okay, Gemini. Meron kang talagang mapagpipilian dito, ano? Ngayon, yung pagpapantasya, yung maging wishful thinking, kailangan maging klaro ka. Okay? Maging klaro ka dito.
Ano ba ang gusto mo? Hmm, sa buhay pag-ibig mo to ha. And maaaring makaramdam ka ng excitement, kaya flying ka dito, ano? Makaramdam ka ng excitement, at the same time, takot. Kaya parang nasa gubat ka dito, ano? Makaramdam ka ng takot, pero alam mo Gemini, ang relasyon ay para sa dalawang tao. Okay, dalawang tao. Kaya matuto ka na intindihin ang feelings mo at ang feelings nung magiging karelasyon mo. Okay? Hmm. Kung hindi ka makapagpasya dahil malamang yung iba sa inyo talaga marami kayong option, ano? Dapat mong suriin ang mga advantages at ang mga disadvantages. Ang bawat option, ano, Gemini, para makagawa ka ng pinakamahusay na mapagpipilian mo. Okay? Also, sa twenty twenty-five Gemini, hanapin mo ang purpose mo this year. Okay? Yung layunin mo. At maging maingat ka pagdating sa mga romantikong desisyon. Ano? Yung iba sa inyo, baka magkaasawa kayo, okay? Maaaring walang kasalan, maaaring may kasalan, pero uh, mauwi kayo sa pagiging mag-asawa, isang pamilya, makabuo ka ng bata. Ano? Ngayon, um, kaya sinasabi ng baraha ay hanapin mo ang iyong purpose. Hindi yung biglaan, ano? Hindi dahil sa nag-init ang katawan, uh, ganun-ganon na lang. Hanapin mo dahil kaligayahan mo to. Kaya nga sinasabi ng baraha, marami kang option, marami kang pagpipilian. Okay? And maaring kailangan mong gumawa ng desisyon, ano? Uh, sa pagitan, sa pagitan, dahil meron tayong coming apart sa pagitan ng kasintahan or marahil sa pagitan ng pag-ibig, pamilya, or hindi man pamilya to, karera, karera mo, career. At malamang ang lahat ng mga mapagpipilian mo ay maaaring uh, kaakit-akit. Tingnan mo, ang ganda nito, di ba? Hmm. Kaya, hmm, ano ba yan? Maingay. Sorry ha. Uh, kaakit-akit para sa'yo. Maaakit ka sa sobrang ganda ng ganyan, no? Hmm. Di ba? Parang batis, parang may mga diwata dito. So, maaakit at maaakit ka. Ngayon, Gemini, makakabuti sa'yo na pag-isipan mong mabuti ang mga bagay-bagay at maging masigasig sa pakikipag-communication. Ano, Gemini? Uh, pagsusuri lamang ang magbibigay sa iyo ng nais mo. Okay? Yung hinahanap mong kasagutan. Kaya kailangan mo suriin talaga.
Okay? At saka Gemini, sa love life, maaari ka ring matukso or magmadali sa isang sitwasyon. Hindi ka nakatatakbo eh. Lilipad ka na nga eh. Kaya masyado ka nagmamadali eh. Huwag ka magmadali. Okay? Hmm. Huwag mong hayaan ang pagnanasa at pagsinta mo sa isang bagay na sa katagalan ay hindi rin lang magtatagal. Okay? Makabuluhan yan. Maintindihan mo yung sinasabi ko, Gemini? So, Gemini, mahalagang isipin mo ang lahat ng pwede mong pagpilian, pagpipilian, pati na rin ang mga red flags, ano? Hmm. Isama mo na rin yun. At kung ang tingin mo ay may mali, magtiwala ka sa iyong instinct. Okay? Hmm. Yan ang masasabi ko sa iyo. Hindi ko alam kung ilang taong kang Gemini. Baka twenty-seven, twenty, forty-six years. <laughs> Depende kung ilang taong ka. Okay? And move on tayo, Gemini, sa iyong career. Alamin natin. Pag humihina ang boses ko, Gemini, ibig sabihin may incoming call. Ano? Kaya paumanhin na lang ha, Gemini. Lumalayo siguro yung mic ko. Dalawa ang napipick up kasi na sounds eh. Whew, Gemini. Ano ang career mo sa twenty twenty-five? Ano ang career mo, Gemini, twenty twenty-five? Okay. Ooh, new life. New life, Gemini. New life. Ano? Gemini. Oh. Ito siya, new life. New life, Treasure Island. Hmm. And then Serendipity. Tapos, meron tayong Observer, Breath. Okay, Gemini. Yan ang iyong mga baraha. Okay, Gemini. Hmm. Dati ba nakara... Ah, okay. Gemini, siguro dati nakaranas ka ng rejection. Or siguro ikaw ang Gemini na naging antisocial ka. So, twenty twenty-five, Gemini, returning to society ka na. Okay? Babalik ka na dyan. Okay? Bagong new life na. New life na, Gemini. Kaya kung meron kang uh, pangit na karanasan this twenty twenty-four, ano ba sinabi ko sa intro ko? Look forward, move on. Huwag ka nang mag-look back. Kaya pala nasabi ko sa intro ko. Oh my God. New life to. Ayun, oh, Treasure Island. Hmm. Yung past mo, obserbahan mo na lang. Okay? And then, uh, kung anong gusto mo this year. Ano? Gusto mo bang mag-look back? Gusto mo bang mag-move forward? Which is ang sinasabi sa inyo ng lahat ng baraha.
Babalik ka na sa lipunan. Kung dati naging antisocial ka, no. This twenty twenty-five, returning to society ka na. Malamang na magkakaroon ka na, uh, or malalaman mo na siguro talaga yung pinaka, uh, kung ano ba talaga ang iyong internal goals. Ano? Baka sa past years, this twenty twenty-four, nag-obserba ka lang. Ano? Pinapakaramdaman mo lang or tinago ka talaga ni Lord. Ano? In-isolate ka ni Lord dito. Hmm. Baka yung iba sa inyo nakaranas kayo ng spiritual awakening, ano? Tapos na, uh, feeling nyo, ano, pinabayaan kayo ng universe. Pero hindi. This twenty twenty-five, new life, na andito na ang Treasure Island, dinala na ng universe sa'yo. Tingnan mo naman. Hmm? Okay, Gemini, kaya tapos na ang iyong mga uh, hermit mode, isolation period, okay na yan. Tapos na yan. Ano? Ngayon, uh, maaring this year, handa ka nang sumali. Sumaling muli sa lipunan. Sa pagkakataong ito, Gemini, may mas malinaw na pang-unawa ka na. Okay? So, kung ano ang gusto mong tuntunin, gawin, layunin sa iyong karera, sa iyong buhay, ano? Hmm, kung gusto mong maging uh, empleyado, gusto mong maging self-employed, ano, entrepreneur, ano? Kaya tingin ko kailangan mong gumawa ng konting realignment. Kaya maghanap ka pa ng bagong trabaho or bagong department, yung iba sa inyo, no? Kailangan mo pa rin ang networking. Okay? Para makahanap ka ng mga mentor, teammates, okay? You have to develop your career. Yan ang sinasabi sa'yo dito. Okay? Ng baraha. Kailangan mo nang mag-reach out, abutin itong clover. Okay? twenty twenty-five Gemini, it's time for you, for you, success. Mm. It's time for your successful life bago dadalhin ng universe sa'yo. Kaya huwag ka nang magpabanjing-banjing. Okay? Mm. You have to develop your career. Ikaw lang ang makakagawa niyan. You have to develop your skills. Ano? You have to develop your energy. Kung saan ba dadaloy ang enerhiya mo. Ano? Pero tingin ko, lalo na sa inyo yung mga uh, nagtatrabaho sa uh, uh, kumpanya, opisina, ano? Nakakita ko dito na merong, still meron pa ring outcast. Outcast ka sa work or sa working place mo. Ano? May mga tao na i-ignorin ka, iiwasan ka. Kaya naman makakabuti sa'yo na mag-work alone ka na lang. Work alone. Alam mo yon? Uh, work alone.
Masasabi ko na, sabihin mo sa boss mo na uh, kung maaari kang maging home base na lang, ano, yung iba sa inyo. Hmm. Or kung gusto mo talagang mag-switch ng panibagong tra- trabaho, ano, mag-quit ka sa, sa work mo and then mag-self-employed ka, maging entrepreneur ka, ano, para hawak mo ang oras mo at pwede kang mamili ng tao, ng client mo. At ikaw rin ang magdi-decide kung magkano ang kikitain mo. Ano, nandito ang Treasure Island. Ikaw ang may hawak nito na this year twenty twenty-five. So, kailangan mong abutin yan. Ano? Depende kung anong klaseng sitwasyon ang meron ka sa ngayon. Kaya obserbahan mo na ang sarili mo. twenty twenty-four, eto ang ginawa ko, ganyan, ganyan. Kailangan i-journal mo yan, isulat mo. Ano? Para matrace mo kung ano ba ang mga kinikilos mo. Then, kung hindi ka nakapagsulat this twenty twenty-four, then simulan mo na sa twenty twenty-five, mag-journaling ka. Okay, Gemini? Pero syempre, kailangan mo rin talaga mag-contemplate. Ayan, kaya meron tayo ditong breath meditation or magmuni-muni ka. Ano? Para uh, tingnan mo ang sarili mo. At ang pagiging mag-isa ay hindi maaari, hindi ganun kadali, ano? Ano? Magsosolo ka. At malamang na magkakaroon ka din ng limitasyon. Let, let's say, uh, magiging home base ka, no? Ayaw mo na sa company kasi meron kang issue, ganyan, ganyan, ganyan. So, gusto mo na lang sa bahay, ano? Pero, magkakaroon ka pa rin ng limitasyon dyan. Siyempre, less communication yan sa mga coworker mo. Kaya, merong advantage at meron ding disadvantage. Kaya, kailangan suriin mo pa rin. Okay? Hindi ganun kadali. Hmm. Kaya, kailangan mo pa rin ng networking. Ano? At nakikita ko rin na makakaramdam ka ng kalungkutan. Dahil sa outcast ka nga, ano? Pero, contemplate ka na lang. Okay? Suriin mo ang sarili mo. Kaya kailangan mo ng self-realization, self-awareness, self-reflection. Yan ang palagi kong sinasabi dito sa aking YouTube channel. Okay? At uh, Gemini, please don't ignore that word. Ano? Lahat tayo mga tao, kailangan natin yan. At Gemini, hindi tayo nagpunta dito sa mundong ito para magpayaman. Okay? Para mag-away-away. Hindi yan ang mission natin mga tao dito. So, move on tayo, Gemini, sa iyong money. Alamin natin ang iyong money this coming twenty twenty-five. Ano ba ang kapalaran mo sa may nalaglag na? Yan. Mm-hmm. Mm. Intuitive walking, clairvoyance, and then turn on switch. Turn on switch.
Alam mo, tingin, ito na lang kuhanin natin. Okay, Gemini. Meron tayong dalawa. Soul guidance and be of service. Okay. So, Gemini, hmm, you have to build savings, ano? Maghanap ka ng katatagan pagdating sa pananalapi mo. Okay? At, um, hmm, ito, be of service, soul guidance, turn on switch. Actually, ito rin clairvoyance, ganun din, ano? Dahil tingin ko makakaranas ka ng matinding kalungkutan tungkol sa iyong pananalapi. Okay? Hindi mo matatalikuran to. Kailangan mo harapin. Kung twenty twenty-four nagdurusa ka or nagdusa ka sa mga problema about money, ano? At kung meron kang natutunan, ano? Malamang meron naman. Then masasabi ko na darating ang improvement mo dito. Ano? Magkakaroon ka ng improvement. Pero kung ikaw ang Gemini na not lesson learned, ano? Malamang maintain ka sa pagdurusa mo sa pananalapi. Ano? Kung yung ipon mo naubos, maaari ka naman mag-ipon ulit eh. Diba? This time, this year, makikita mo ang iyong sarili na mas mahusay ka pa sa dati or mas matatag ka. Ano? Mas tatatag ang posisyon mo sa pananalapi kesa sa dati. Kaya kung dati nagkaroon ka ng mga emotional na kalungkutan, ano, pagkatapos ng pagkawala ng pera mo, this time, para hindi lumala or para hindi maulit, maging wise ka na. Maging wise. <laughs> Wise. Wise ka na, okay? At, uh, hmm, kung sa nakaraan, ano, kung sa nakaraan, ano ba to? Hmm, meron kang ano dito, ah. Meron kang, hmm, malaki siguro ang nawala ng pera sa'yo dito. Hmm, sa kakaisip ng malaki. Ngayon, ah, malaki na walang pera sa'yo. Maaaring mahihirapan ka na mag-adjust. Okay? So, malamang yung iba sa inyo, this coming twenty twenty-five, malaki ang perang mawawala sa inyo. Pero pag nawala yan, kailangan mo mag-adjust. Kailangan mo rin humingi ng tulong para maalalayan ka. Lalo na kung ikaw ang Gemini na meron kang spending habits, ano? Kaya makakabuti sa'yo na i-give up mo na kung ano man yan, ano? Hmm. Yung past living standards mo, ano? Siguro dati, yung iba sa inyo kumikita kayo ng malaking pera, ano? Hmm. Afford mong bumili, mamahalin, ano? Pero this year, wala ka ng pera or lumiit na ang income mo, let's say, ano?
Na hindi na katulad ng dati. So, dapat i-adjust mo ang income at sa outcome. Okay, Gemini? Kapag hindi mo natanggap yan sa sarili mo, malamang na pahihirapan mo ang sarili mo. Ikaw din ang gagawa ng uh, patibong mo sa paghihirap. Okay, Gemini? Kaya, kung ano lang yung income mo, adjust mo yan, kwentahin mo yan, at alamin mo sa sarili mo kung ano yung dapat mong i-outcome. Ano? Kung kumita ka ng one hundred pesos, ano? Kumuha ka lang ng thirty, or kung ano ba yung dapat na pinaka-main na dapat mong bayaran, bayaran mo. And then, yung matitira, let's say meron na natirang seventy, hatiin mo yun. Or, kumuha ka lang ng siguro mga ten percent ng seventy na yan. Ano, Gemini? Para hindi ka mabaon sa utang, para hindi ka makahirap ng, uh, makaranas ng hirap. Ano? Maaaring may taong tutulong sa'yo this coming twenty twenty-five pagka wala ka ng pera. Pero dahil red ito, alanganin. Ikaw talaga ang hihingi ng tulong. Pero ito, hindi mo sure kung talagang ma-, ma-, tutulungan ka niya, pero malamang na mahigpit. Ano? Uh, magkakaroon ng limitasyon. Parang bibigyan ka lang, papahiramin ka lang ng ganito, pero hindi na, hindi mamimit yung gusto mong amount or yung gusto mong tulong. Okay, Gemini? So, twenty twenty-five, yan ang nakikita ko sa iyong pera, buhay, pag-ibig, at sa iyong karera. So, good luck na lang, ano? At saka, remind ko lang ha, kanina sabi ko nung intro na uh, tingin ko Genesis yun eh, Genesis nineteen seventeen, na kapag sinabi ni Lord na look forward or move on, Gemini, huwag ka nang mag-look back. Ano? Kasi baka maging pillar of salt ka lang. Okay? Always, lahat tayo, hindi lang ikaw Gemini, always move forward. Huwag mo nang uh, balikan yung nakaraan. Pwede kang mag-obserbahan mo, pero huwag mo nang lingunin pa. Dahil past is past. Okay? Yung future ang kailangan mong harapin. Pero hindi mo kailangan problemahin. Okay? Magplano ka. Magplano ka. Okay? Magplano, hard work, pero huwag ka na mag-alala. Yan ang sinasabi palagi ng Panginoon. At huwag ka na pupunta sa ibang mga manghuhulang dark worker. Okay? Mas lalo mo lang binibenta ang kaluluwa mo sa kasamaan. Hindi ka, hindi ka mapapatawad ng Panginoon pag ganyan. Lalo na yung iba sa inyo, Gemini, ano? Dahil dito ko nakakita ang kadiliman. Okay? So, Gemini, maraming salamat sa like, share, comment, at sa inyong oras na panunood. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye.